Ate, meron po akong ano, okay lang po ba yung sa inyo yung bigas? Okay lang po ba yun?
Ay, mahirap pong tumanggi sa blessing.
Thank you, Mama.
Lahat po ng
Bigyan ko na lang po kayo ng konting cash. Asan
lahat lahat po ng ano eh, sabi ko eh, biyaya po yan.
Thank you, thank you po sa bigas.
Kala po namin tri-bike.
Ah.
<laughs> ninety-four days.
So, ah, ninety-four days.
saan po ilalagay yung ano?
Ma, ma'am, eh, ano niyo lang po dito na. Ito. Kasi yan, alam niyo po itong gulong na ito dati, hindi ito ganito, yung sa kartilya.
Nakakaipon.
Ah, pinapalitan.
Ngayon, ah, yung binigay ng mga tao, itong pinanggastos ko dyan, tapos sasakay pa kami sa sa barko, anim na barko, kaya yung binibigay nila, ipa, ipa, uh, ipapamasahe naman namin yun.
Hmm.
Kasi, <laughs> kasi ano eh,
At ilalagyan ng pera nila kuya, oh. Dapat kinukuha nyo na, baka mawala.
hindi naman ho.
<laughs>
Ayan.
Mamaya-maya, kukuha na po namin.
Tapos, ayan, ito, ayan, so nung umakyat kami ng Pagudpod, ah, nasira yung pinaltan ko na yan para, so, okay na siya. Hindi na mahirap itulak. Yung, yung,
Pero mahirap, mahirap pa rin po yan pagpaahon. <laughs> Mahirap, mahirap pa rin talaga.
oo, medyo, pero,
<laughs>
Pa-try ko nga. Ako nga, try ko nga.
bigas na naman, try nyo. Subukan nyo,
Sige,
Try ko nga.
i-video nyo siya.
sige, baby ko, try.
Saan po bang ano nito?
Oo, i-gano.
Dapat
May preno pa yan.
Ang brake nito dito mo.
Ah, dit, doon ka, sir. Ano mo siya, videoan mo siya abang.
saan, ay, ay, may break din siya.
May preno pa yan para ano, pagpababa.
Mabigat yan. Tulong ko rin.
Oh, ganun pala yun.
Ah.
Wag na sa pababa, baka dumire-diretso ka dyan.
<laughs>
Ala, kuya, ang lakas mo, no? Ang lakas mo, no?
Ah, alam ko kung kayo po ba nakapunta na ng Tinoc?
Hindi po.
Sa Ifugao.
Nako, pag nakita niyo po yun, parang ayaw niyo na pumunta doon dahil napakatirik. Kung di ako tinulungan ng asawa ko, wala, hindi namin makakita yung Tinoc.
Hmm. <laughs>
Yun po yung tinatawag na highest point.
Ah. Ah, ayos po.
Highest point po yung Tinoc.
Grabe, ang bigat. Mga ilang kilo kaya to?
Ay, more or less, uh, mga nasa fifty po yan. Piling-pili pa yan.
Tsaka ay parang ano, yung papaakyat, kuya, no?
Kaya nga po, nakatulong sa akin na wala akong bisyo. Kasi yung mga, hindi ako malak, oh, hindi ako nags nagsisigarilyo, hindi ako ga, hindi ako nainom ng mga kape, tsaka yung tsaa, tsaka yung mga ano, energy drink na nakaka,
Oo. Hindi mo kakayanin, no? Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Hmm.
ano yun eh. So, more on tubig lang, kaya medyo malakas po. Magpi-fifty na ako eh, forty-nine na ako eh.
Ah.
Seven years, hindi na ako, kasi pag nakapunta kayo ng Tinoc talaga, napakahirap po.
J. Obrera.
Hmm.
Oh, ayan, ala kang sticker.
Wala eh, wala pa akong sticker eh.
<laughs>
Ay kami na, ubos na yung sticker namin, nakadalawang pagawa na kami, may pagawa ulit kami pangatlo.
<laughs> May ganon.
Eh, hindi namin alam kung saan kami babagsak, i-address, para matuloy kami.
Mm.